Mga buhay na mano. Ay, dyan. Yes, buena, sir, buena. Ay, buena, buena. Ayan guys, nakabuhay naman na tayo. At tapos na tayo magbalat. Ayan. Kaya let's go guys. Ayan. At kung bago pala kayo sa channel ko, baka naman subscribe nyo na yan. Bell button, all, tsaka like mga kabady. Good morning, good morning mga kabady. Guys, good morning sa inyo lahat. Kaya let's go.
Ano na pa?
one hundred, sir. one hundred lang, nay. Yan, twenty pa. Ayan guys. Eh, thank you, thank you talaga. Matamis yan. Thank you, ma'am. Ingat ba? Hindi ko makuha ng tinda eh. Guys.
Buhay. Punta ako dito, wala pa.
Hindi wala ako makuha eh.
Wala po talaga. Meron naman dyan. Hindi lang.
Ilan, te?
Isa lang.
Kasi pa.
Iyan eh.
Grabe, laki ng pera mo ba? Wala akong barya. Guys, laki ng pera nila, oh. Hindi sila pinili.
Ay, wala kuya. Nagpa-vlog si kuya. Kuya!
Bakit takot ba kayo makita?
Hindi naman kuya.
Oo. Huwag ka matakot.
Kuya, pangod namin.
Ang ganda nyo nga eh.
Bumili rin ako kahapon dito.
Yes guys, ito. Kabady, yung pinya ko yan ay iwan, oh. Hindi ko mababalatan. Yan, hindi ko mababalatan. Kasi nga hilaw, puti pa siya guys.
Oh no!
Ayan. Ito na lang pinapaubos ko. Ayan. Kakaunti pinya, seventy-six pieces. Di pa naubos dahil hilaw ang iba. Kasi naman pa tayo ng tumal. Kaya let's go guys. Sana mamaya maubos tong binalatan ko. Uwi na. Ah, let's go.